Ang kasaysayan ng paglikha. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa ay walang hugis o anyo. Dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng liwanag." At nagkaroon nga. Nasiyahan ang Diyos nang ito'y mamasdan. Pinagbukod niya ang liwanag at ang dilim. Ang liwanag ay tinawag niyang araw, at ang dilim naman ay tinawag na gabi. Lumipas ang gabi, at sumapit ang umaga, iyon ang unang araw. Sinabi ng Diyos, "Magkaroon ng kalawakang maghahati sa tubig upang ito'y magkahiwalay." At nangyari ito. Ginawa ng Diyos na pumagitan ang kalawakan sa tubig na nasa itaas at sa tubig na nasa ibaba. Langit ang itinawag niya sa kalawakan. Lumipas ang gabi, at sumapit ang umaga, iyon ang ikalawang araw. Sinabi ng Diyos, "Magsama-sama sa isang dako ang tubig sa silong ng langit upang lumitaw ang lupa."